Bardagulan yung dalawa, oh. Hindi nila alam. Binibidyoan ko na sila. Bardagulan, bardagulan. Sige. Pag nakatalikod ang meme, ganyan kayo, ha? Hmm. Pag nakita nilang binibidyo, hihinto yan. Sige. <laughs> Sige, sige lang. Bardagulan, bardagulan. Alam nila hindi ako nanonood. Ah, hindi nila alam. Nakita ko sila. Sa sikretong video. Haha. Sige. Mhm, sige. Yan na, yan na, si Oreo. Nakakalata na. Eh, nakahalata na. Nakahalata na si Oreo. Matikas talaga to si Oreo. Nakahalata. Ayan na, ayan na. Tara, anong ginagawa niyo na rito? Nakahalata ang Kuya Oreo. Ang tikas ni Kuya Oreo. Ang tikas ni Kuya Oreo. Wait lang! <laughs> Wait lang!